Magkano nga ba ang capital para makapagsimula ng pagtitinda ng ganitong mga pagkain? Nagsimula lang po talaga ako sa pagtitinda ng lumpia. Dahil naawa ako sa aking kaibigan na nawalan siya ng trabaho, kaya nakapag-isip ako na magtinda kami para kumita siya at ganun din ako na meron akong pagkaabalahan. Ang capital lang po talaga namin ay 213 pesos only. At ito ay nilalako ng aking kaibigan. Dahil sa mga panahong ito ay wala pa kaming pwesto at wala pa akong idea masyado sa pagtitinda. Kaya base po sa aking karanasan, dito ko po napatunayan na hindi basihan na magkaroon ka ng malaking kapital para makapagsimula ka sa iyong negosyo. Ang pinakakapital pala ay yung pag-uumpisa. Yun ang pinakamahalaga. Umpisahan mo at doon na sunod-sunod na papasok yung magiging kapital mo sa iyong pagtitinda. Sa pag-umpisa mo sa maliit lang, tapos tuloy-tuloy ka lang, hindi mo na namamalayan na lumalaki na pala ang iyong paninda. Di talaga ako marunong magluto at wala talaga akong alam paano ko yun ginawa at paano ako nakapagtinda at nakapagpatuloy hanggang ngayon. Yan po ay ibahagi ko po sa susunod na video.